Oh, good morning mga idol. Ito, meron tayo ditong project ng aking ama na Y T X one two five, sir. Taga saan, sir?
Buenavista, Quezon, no, pero sa Santo Tomas galing.
Ayun, oh. Taga Buenavista, Quezon pa si sir, sa parting Calauag yan dyan. Yan. Napakalayo din. Pero eh, ikaw ay taga Santo Tomas na ano ngayon.
So, sa Santo Tomas ako galing.
Nakatira. Ayan. Ang issue nito ay, ano ba sir pinalitan dito?
Yung minsan, no, palitan mo, tumigas na yung lining niya.
Oo.
Tumag- Tumigas na, kumakagat yung kambyo.
Hmm.
Palit ng lining, tapos ma ilang pa, ilang ma, ilang buwan na siguro. Nag-a-adjust ako, nag-a-adjust ako dito kasi gano'n nga.
Lagi nauubos. Tapos ay natigas ang kambyo.
Oo, tapos tapos tigas.
O, mahirap i-release. So, madaling salita po, mahirap i-release, natigas ang kambyo. Yun. Ah, dalawang klase lang mga idol pagka ganun. Nakapagpalit ka ng lining, hindi natin ma-check ng ayos o hindi natin mahulaan kung ang nakapakabit ay pang Y T X talaga or pang sniper or pang barako. Yun. Kaya yun ang che-checkin dito. At nakadepende rin sa mga adjust niya. May adjust to sa dulo. Kung sakali po na mahirap i-release, original na nakalagay. Yan yung titingnan dito mga idol. Yan. O, ito mga idol, oh. Nakalas na. Ito, oh. Ayun mga idol, oh. O yun. Sige, check upin din natin yung pressure, ano. Kung tama. Oo. Okay. Sige, sige. Ta, check check na lang muna pa yung ano, yung pressure, pressure plate. Kung tama nga ang lagay. Check nyo kung tama. Para ayun mga idol. Bali original nga yung lining na napalagay. Okay naman. Original. Pero yan, yan o, yan o. Parang tinan nyo yung matalas. Oh, kita na po agad, baligtad yung pressure plate. Baligtad mga idol. Dapat po pag sinalat nyo yung pressure plate, yung matalas po ang paloob. Ayan o, puro baligtad po. Yan, dapat po ganyan. Pasalat mo kay sir yung matalas sa tabi. Ito, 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 sir, ito. Ito, ito, hindi, gano'n. Yan, yung isa. Yan. Yan ang nakalagay sa kanya. Ah, ah, ito mo yun, yung mga pala.
Bali, sir, may nalaglag yung ano, makita.
Yan. Sige, sige, okay lang.
Yan po yung malaking bagay po pagkabaligtad din. Kasi po, uh, ang isa doon, pagkabaligtad nga, hindi makagalaw ang lining ng ayos. Ayun. Kailangan din po lagi may bulitas siya. Yan. Hindi mawawala po yung bulitas na yan. Tatama muna. Original naman yung lining, okay naman. Kaso nga lang may error pa rin. Kaya hindi naman ito ipapagawa kung wala talagang error. Ang hirap i-release. Sobra. Hindi siya smooth.
Nasaan ang langis mo?
Kakabit ang lining.
Tingin na langis lang sa mga natin para medyo
Yan mga idol, oh, ayos na. Ganyan. Pag nakakambyo, na ganyan. Pag naka-clutch, tapos cambio mo, primera. Pag naka-neutral siya, dapat yan, release na agad, oh. Ayan yung neutral, oh. Cambio natin. Tapos, neutral. Yon. Kahit hindi nananakbo siya, madali siyang i-release. Primera, segunda, tercera. Yan. Ito ay segunda, primera, neutral natin. Yun. Ayos na. Okay na mga idol, oh. Tapos na sir. Yun lang kasi issue ng inyo. Baliktad po yung ano, pressure. Yan. Yun lang po ang issue ng kanyang ano, ay nagpalit po ng nagpalit ng clutch lining, ay ang problema ay baliktad yung pressure plate, kaya po ganun. Yan. Kita naman agad ng aking ama na baliktad nga talaga. Yun. Yan. Maluwa na po siya, oh. Okay na to.